Walang kakilala, hindi alam yung culture, hindi alam yung language. And hindi rin naman po ako ganun kagaling mag-English that time. And kahit marunong ako mag-English that time, hindi din po sila marunong mag-English. So yung barrier po na yun, ang nahirapan ako and sobrang shock po ako. At mabigat po yun para sa mga teenager na kagaya ko that time. And syempre, mahirap din po yung training. Iba po yung training sa Pilipinas and iba po yung naging training ko sa Japan. Umabot na din po sa point na na-depress ako. And gusto na mawala sa mundo talaga. And yeah, nagdasal po talaga ako that day. And di kasi ako makatulog. And naiisip ko na mawala talaga. Nagdasal ako kay Lord hanggang sa nakatulog ako. The next day, medyo umokay na po. Pero hindi pa rin <laughs> ito natatapos talaga yung challenges. Nandun pa rin yung mga difficulties. Di talaga maiwasan. Pero may clarity po after ko mag-pray and when I wake up po, mas lively na ako ng konti. And yun po, yun yung pinaka pinanghawakan ko. Every time na nalulungkot ako, nagpe-pray po talaga ako.